Doon kayo, doon kayo, doon! Sa ating likuran, Doon kayo sa loob, huwag kayong lalabas! Tagiliran at harapan. Walang lalabas! Tingnan natin kung mga kasama natin sila. Walang lalabas! Pasok kayo sa loob! Pasok sa loob!
Ay, ang demolisyon na walang habas na nagaganap ngayon. Tinatawagan ang kanilang leader mula sa Kampinad, si Kasamang Edwin. Kasamang Edwin. Nasa Jollibee din? Okay. Sige, dahil sa wala pa yung mga nagbabanggit na nagsasalita, tawagan natin ang isa pa nating leader manggagawa na nandito ang kanila sa tabi ko. Tawagan natin upang madagdagan pa yung usapin ng DO 174, kung paano pa pinagsasamantala ng paulit-ulit ng kapitalista yung mga manggagawa natin ngayon sa usapin ng minimum wage, sa usapin ng provincial rate. Tinatawagan ang isa pa nating leader mula sa kasama, si Kasamang Vic. Kasamang Vic. Kasamang Vic, yun. Yan, hindi siya ng Jollibee, nandito siya. Pero tayo dito.
Mga sosyalista, tanghali po sa ating lahat. Kanina nabanggit ni Ka Larry ang kaugnay sa DO 174.
Jordan, order ka.
Isa lang po ang ibig sabihin ng DO 174. Bawal mag-union, bawal sa regular na trabaho sa principal. Kaya yung sinasabi ni dating Pangulong Duterte na bubuwagin niya na ang kontraktualisasyon at papalitan na na lahat ay regular. Totoo po sa ginawa niya. Wala nang kontraktualisasyon. Lahat na ay regular. Yun nga lang, hindi sa principal, kundi doon sa agency. Yun po ang ibig sabihin ng Department Order 174. Lahat ng manggagawa ay regular. Regular nga lang sa agency. Hindi doon sa kanilang pinagtatrabahuan na kumpanya. Kaya ano po ang saysay Ng mga manggagawa natin ngayon, lalo na yung mga bagong graduate. Graduate nga, engineer nga, casual naman. Anong saysay ng kanilang mga lisensya? Kasi nga ho, ginawa ng legal ni Duterte ang mga PDL worker. Kaya po, pasalamat tayo ngayon, katulad nung nabanggit kanina ng La Union, sila po ay mga regular pa sa kanilang mga lisensya. Pero, ang masama, yung kanilang mga anak, yung kanilang mga kamag-anak na bagong mga graduate, yung kanilang mga apo, sigurado po ako, yung karamihan dito sa atin may mga apo na. Anong kalalagayan? Casual sa agency. Magkano sweldo? Madalas, wala pa sa minimum. Kaya anong buhay ang magkakaroon sila kung sila ay regular sa mga agency nila? Saan sila lumilikha ng tubo? Saan sila lumilikha ng kayamanan? Doon sa principal. Tapos regular sila sa agency. Anong mahihita nila sa agency? Kaya kawawa po yung mga kanina na unang nagsasalita, yung mga kabataan. Alam niyo po, napanood ko yung buhay. Yung nagsalita dito kanina, yung kabataan, yung babae. Pumapasok sa eskwela, yung mga bata, walang tulay, gumigilid lang sa daan. Paano kung mahulog? Di patay. Kaya totoo yung sinasabi kanina ng babae. Kaya pasok tayo sa kabataan. Totoong buhay nila yun. Hindi lang yung kwento, kundi totoong buhay nila ang nakalagay. Kaya po, ang department order, kala ko nandyan na yung galing yung Luneta. Habang inaantay po natin yung ano, yung department order po na ginawa sa panahon ni Presidente Duterte, Tayo po ay nabudol.
Hello, mga kasama, baka pwede na tayo rito.
Kasi ang sinasabi ni Duterte noon, pagpalakpakan ng mga manggagawa.
Para hindi tayo mapasukan ng mga ibang ano, tao. Sige na mga kasama, sa loob tayo.
Kasama po ako sa pumalakpak doon. Kasi mawawala na raw yung contractualization eh.
Sa loob tayo mga kasama, kunin mga bandera.
Magiging regular na raw ang mga manggagawa. Ang lakas ng palakpak ko noon. Pero, ang totoo pala, budol. Hanggang ngayon, nabubudol tayo ni Duterte. Nandun na sa Sahig, sa Netherlands, nagmamakaawa pa. Nagmamakaawa na ibalik daw siya sa Pilipinas. Nagsasakit-sakitan. Eh, luma ng style po yun eh.
Teka lang, mga kasama, meron yata ng gugulo dyan. Hindi natin kasama yan sa ating manlaban na coalition. Ayun, ito po ng pulis. Pwede bang ano? Pwede bang i-ano natin ang ating hanay, no? I-compress natin mga kasama. Umiwas niya sa mga gilid-gilid. I-compress natin ang ating mga kasama. Kaya nga kanina nagpapaalala ako, tingnan natin ang ating mga kasama sa ating likuran, sa ating tagiliran at harapan. Tingnan natin kung mga kasama natin sila. Ayun. Ayun, sino ba yun? Kaya compress tayo. Compress tayo mga kasama. Ayan. Dahil habang hinihintay natin ang ibang grupo na manggagaling ng Manila City Hall at Luneta, ay mananatili tayo dito, no, sa Mendiola. Kaya compress tayo, pasok sa loob. Baka tayo nahahaluan ng hindi natin mga kasama. At ang mga nanggugulong yan ay sa atin ay bintang. Abay, kawawa naman tayo. Tayo rito ay mga organisado at disiplinado na nagpapahayag ng ating mga saloobin, ng ating mga pananaw at paninindigan kaugnay sa nagaganap na korupsyon sa bulok na sistema ng gobyernong ito. Kaya, mga kasama, tayo ay kapit-bisig tayo. No? I-compress natin ang ating grupo. Baka tayo nahahaluan, na i-infiltrate tayo. Tayo ay maging negatibo sa pagtingin ng mga kapulisan. Kaya kailangan natin na tayo-tayo ay nagsasama-sama sa isang hanay, no? Kaya kilalanin yung mga kasama natin sa ating harapan, sa tagiliran at likuran. Baka mamaya iba na yan, hindi natin kasama at sila mag-create ng gulo sa ating hanay. Okay? Okay ba mga kasama? Magbigkis-bigkis tayo habang hinihintay natin yung iba pa nating kasama. At sa pagpapatuloy, kailangan Kasamang Vic, maraming salamat sa pagpatuloy ng ating programa upang makapagbigay din ng kanyang mga pananaw at mga panindigan kaugnay sa wala sa patuloy na pagtaas ng presyo ng ating ng bilihin, ng kuryente, tubig, o sa bahay, sa ating kalusugan. Tinatawagan upang magbigay ng kanyang mensahe kasama RJ Villana. RJ.
162, Gatpuno Andres Bonifacio, Ama ng Himagsikang Pilipino, sabay-sabay natin isigaw, mabuhay! Mabuhay!
Mabuhay!
Mabuhay!
Mabuhay!
Hindi pa tapos ang laban ng Katipunan! Hindi pa tapos ang laban ng uring manggagawa! Mga kasama, malalim ang ugat ng kahirapan na dinanas ng sambayanang Pilipino. Sabi nga ng isang revolusyonaryong manunulat na si Cayrato Constantino, same dog, different collar. Yan ang naging resulta ng pekeng Rebolusyong Pebrero na itinulak ng mga kapitalista para higit na manatili at lumakas ang kontrol sa ekonomiya. Yan ang tunay na ugat na pinapasan nating mga manggagawa, nating mga profesional, nating mga consumers, nating mga mananakay, kabataan, mga alagad ng simbahan, at iba't ibang sektor ng ating lipunan. Tayo po ay kinapos sa mga patakarang lapida. Ano ang ibig sabihin ng patakarang lapida na ipinanganak ng pekeng Rebolusyong EDSA? Ang La Ay liberalisasyon ng ekonomiya. Ang PI ay hindi po mura. Ang PI ay privatisasyon. At ang DA ay ang patakarang deregulasyon sa ekonomiya. Yang lapida na yan ang isa sa haligi ng kapitalismo para mga oligarko at mga taksil, traidor ng mga politiko na ang kanilang mga amo ay ang mga kapitalista lamang, hindi ang mga manggagawa, hindi ang mga magbubukid, hindi ang mga estudyante, hindi ang mga kabataan, kung hindi ang profit, ang tubo na kanilang sinasamba. Wala silang pakialam kahit muling bumagsak ang anak na si Bongbong Marcos. Walang pakialam ang mga oligarkong ito kahit bumagsak pa ang mga Duterte. Walang pakialam ang mga kapitalistang ito kahit pa itong sila Villar, sila Recto, at kung sino-sino mga tradisyonal na politiko, sapagkat tubo at tubo, profit at profit lamang ang kanilang sandigan, ang kanilang sinasamba. Kakaiba ang grupo ng Manlaban sa kanyang posisyon sapagkat ang ating inuugat ay ang bulok na sistema. Kahit sino ang iupo mo dyan, kung ang bulok na sistema ay mananatili, ay walang pagbabago na konkreto sa ating lipunan. Huwag na po kayong umasa kung magbabago ang apelyido ng liderato o mapapalitan ng tradisyonal na politiko. Kung hindi rin babaguhin ang sistemang kapitalismo sa Pilipinas, ay walang tunay na pambansang demokrasya na matatamasa ang sambayanan. Nariyan ang mga batas ng lapida tulad ng Oil Deregulation Law, isang batas na nagdidikta ng patuloy na liberalisasyon ng langis para tuloy-tuloy na makontrol ng mga kapitalista ang presyo sa langis. Nariyan din po ang batas na Tax Reform for Acceleration and Inclusion na nagpatibay sa Oil Deregulation Law. Itong tinatawag po natin na bahagi ng trade law, yung tinatawag na excise tax sa petroleum products.
Kada karga ng gasolina, may dagdag na buwis o excise tax na 9 pesos sa gasolina. Kaya mataas ang presyo ng gasolina. Sa diesel, 6 na piso kada litro ang idinadagdag, kaya mahal ang presyo ng diesel. 3 piso naman para sa gas, para sa kerosene, 9 pesos, 6 pesos, and 3 pesos. Yan po ang tinatawag na excise tax doon sa train law na dapat pong mabuwag, dapat pong mabasura tulad ng oil deregulation law. Dagdag pa natin ang panukalang nanguna na ngayon ay Executive Secretary, tama ba ako? Si dating Senator Recto, siya na ngayon ang Executive Secretary. Yang mama na yan, yang Recto na yan, yan ang utang. Tandaan nyo ang apelyido nito. Malaki ang kasalanan nito sa sambayanang Pilipino. Siya ang ama ng value added tax. Sanggol na bagong silang, may tax na po sa pamamagitan ng VAT. 1 year old hanggang pinaka-senior citizen, meron po siyang dagdag na tax. Ano pa po ang mga dapat na baguhin sa bulok na sistema kung magkakaroon ng tunay na radikal na pagbabago ng ating lipunan? Idagdag natin ang pasanin ng mga magsasaka o manggagawa sa bukid. Ang tinatawag pong Rice Tariffication Law na kung saan nananatili at pinalakas ang mga kartel ng mga oligarko. Dati po, ang mga oligarkong ito ay meron lamang silang mga empresa o malalaking mall. Ngunit sila na ngayon ang direktang nag-aangkat ng mga bigas para ibenta sa ating mga consumer. Kaya isang munting panaginip, isang nakababaliw na pahayag na 20 pesos ang kilo ng bigas na ipinangako noong nakaraang halalan. Pero ano ang iginanti? Rice Tariffication Law. Ano pa po ang mga kasalanan ng mga traidor na politiko na ito? Hindi lamang sa atin ng traidor, kundi sa mga pulis na traidor din ang mga politikong ito. Kung hindi ang mga sundalo ay nagtraidor din sa mga sundalo sa mga batas na ito. Alam niyo po ba Na ang dating presidente na Pangulong Duterte ay pinirmahan niya ang 100% ng privatisasyon ng halos lahat ng public utilities. Kaya ang problema sa NAIA ay isa sa sumulpot na suliranin. Ang ibig sabihin, bawal sa saligang batas sapagkat kinakailangan 60% kontrolado ng mga Pilipino ang negosyo, 40% lamang ang mga dayuhan. Pero doon sa bagong polisiya o bagong batas na pinirmahan ng mga traidor sa Kongreso, traidor sa Senado, at traidor sa Palasyo, 100% privatisasyon ng mga dayuhan sa mga pampublikong pasilidad. Ang United Filipino Consumers and Commuters ay isa po kami sa unang naghapla sa Korte Suprema para huwag ipatupad ang 100% foreign ownership dito sa ating bansa. Sapagkat yan ay labag sa ating saligang batas sa 60-40 provision ng ating konstitusyon. Ito po ang mga usapin na dapat pinag-uusapan sa EDSA ngayon. Ngunit hindi yan ang tinatalakay. Simpleng korupsyon, simpleng pagpapakulong, simpleng pagpapalit ng kapangyarihan ng mga taksil na mga tradisyonal na politiko na dating kulay pula, na naging dilaw, na naging bughaw, naging dilaw uli, naging pink. Pero ang mga patakaran pang ekonomiya ay nariyan pa rin. Yan ang tunay na esensya, mga kasama, kung bakit dapat tayong manlaban sa bulok na sistemang kapitalismong ito. Tayo po ay dinadala sa hukay ng lapida na ito, ng liberalisasyon, ng privatisasyon, ng deregulasyon, at kung ano-anong mga korupsyon ang kanilang ginagawa sa atin. Kaya mga kasama, tama ang ating linya. Huwag tayong hihiwalay sa linyang ito na tangi, bukod tangi lamang ang pambansang demokrasya patungo sa sosyalismo. Magkakaroon tayo ng tunay na kapangyarihan. Huwag na tayo mag-ilusyon sa sistemang kapitalismo. Tayo ay matagal nang inuto Kaya tama po ang nakalagay sa plataforma de gobyerno ng Partido Komunista ng Pilipinas 1930 na dapat na ibalik sa pampublikong serbisyo ang lahat ng pampublikong serbisyo kagaya ng kuryente, ng tubig. Ano ang nangyari sa tubig? Manila Water, Maynilad, Prime Water, at kung ano-ano mga water privatization sa buong bansa para kontrolin lamang ng ilang mga pamilyang kapitalistang oligarko. Sino ang gusto na naman yung utuin na susunod na administrasyon? Paulit-ulit, sarswela, parang chubibo. Kaya mga kasama, ang karapatan natin na magkaroon ng isang tunay na lipunan na maayos, mapayapa at pantay-pantay ay magaganap lamang sa isang sosyalistang lipunan. Magandang tanghali! Tuloy ang laban, maggulat, mag-organisa, makibaka. Maraming salamat po.
Okay.